Eh, ito na tayo mga pre. eleven point five zero. Ah, overtime tayo ngayon mga pre. May ginawa. five zero. eleven point five zero. Ah, bali nagche-check pala kami ngayon mga pre. May isang area tayo na nag-down. Walang signal mga pre. Kaya ito, nasa taas tayo mga pre. Nasa taas tayo mga pre. Nasa tabi tayo ng Bliss the City Church. Yan mga pre. Bali patay yung node natin. Buhay naman siya, wala ang signal. Ito mga pre. Yan mga pre, ah, gagawa muna kami mga pre ah. Tapusin na muna namin ito mga pre. Okay mga pre, bye bye.